Simula nang iwan ako ng aking Mama Lena, si Lolo Antonio na ang pakiramdam ko ay nakakaintindi lang sa akin. Mula sa aking pagiging elementarya hanggang sa ako ay mag-high school at mag-college, ay si Lolo Antonio ang aking madalas ay kaagapay. Hindi ko maipaliwanag ang aking nararamdaman kapag pumupuna siya ng ibang babae na di umano ay parang nagagandahan siya, na para bang gusto ko, ako lang ang maganda sa mata ni Lolo Antonio. At ang pakiramdam o damdamin na iyon ay nagdala sa aking Lolo Antonio upang ang matigas niyang.
Hello guys and welcome dito sa Kasgol TV. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan.
Itago mo na lang ako sa pangalang Leslie Ann ng Cubao. Nakagisnan ko ng si Mama Lena lamang ang meron ako. At kapag nagtatanong ako sa kung sino at nasaan ang aking papa, ay palaging nasa trabaho ang sagot sa akin ni Mama Lena. Kapisan kami nina Lolo Antonio at Lola Doray sa bahay. At sina Lolo ang aking kadalasan ay kasama sa bahay kapag umaalis si Mama Lena. Naging mabuting magulang sa akin si Mama Lena. At dahil sa nag-iisa niya akong anak, pakiramdam ko ay kayamanan ang tingin niya sa akin na kanyang pinaka-iingatan. Pero ang lahat ng iyon ay nag-iba ng kanya akong iwan sa aking Lolo Antonio at Lola Doray noong siya ay mag-ibang bansa para magtrabaho. Alam kong kailangan ni Mama Lena ang magtrabaho para sa amin at sa aking kinabukasan, pero ang pagmamahal na ramdam ko noong kami ay magkasama pa, nawala, at ang lahat ng kalinga na aking hinahanap mula sa aking Mama Lena ay pinuna ng aking Lolo Antonio. At dahil di hamak na mas magilas-gilas at di hamak na mas bata pang tingnan ng aking Lolo Antonio, na noon ay hindi pa naman katandaan dahil si Mama Lena sa aking pagkakatanda ay 23 years old lamang. Na nang lumaon nalaman kong ako pala ay anak sa pagkakasala noong 15 years old, si Mama Lena.
Si Lolo Antonio ang aking naging gabay simula noong pumasok ako ng elementary. Maging sa gawaing bahay aralin ay siya ang matyagang nagtuturo sa akin. Kung minsan naman ang aking Lola Doray pero hindi ko masasabing close kami. Ang totoo niyan, pakiramdam ko ay irita sa akin si Lola pag kanya akong nakikita. At si Lolo Antonio ang aking kakampi kapag napapagalitan ako ng aking Lola Doray. Nanang lumao, nalaman ko rin ang dahilan kung bakit hirap si Lola Dors na tanggapin ako. Sabi sa akin ni Lolo, ako raw kasi ang naging bunga ng pagsuway ni Mama Lena kay Lola Doray noong nag-aaral siya ng high school at di umano ay dahilan ng pagkasira ng pangarap ni Lola Dors para kay Mama Lena. Na para sa akin naman anong kinalaman ko doon, di baga? Hanggang sa tumapak ako ng high school, dito ay nagpatuloy pa akong lumago at ang paglago na iyon ay ang pag-usbong ng ilan sa parte ng aking pangangatawan na patunay ng aking pagiging babaeng Filipina. Kasabay noon, nang dahil na rin sa ating modernong teknolohiya, ay natuklasan ko ang isang pambansang laro, pero sekretong laro. <laughs> Kung saan ay panandalian kang makararating sa alapaap gamit lamang ang kamay. Dahan-dahan rin akong nahihiya sa aking Lolo Antonio, dahilan upang sabihin niya sa aking, aba, nagdadalaga na ang aking apo. Bagay na ikinatataba ng aking puso kapag napupuna ako ng aking Lolo Antonio. Sa aking pagiging teenager at sa pagkakatuklas ko ng sekretong laro, meron akong hindi ko maintindihan sa aking sarili. Sa tuwing gagawa kasi ako ng sekretong laro, ay si Lolo Antonio ang sumisiksik sa aking mapaglarong kokote. Bagay na noong una ay hindi ko pa maintindihan kung bakit. Bagamat perang pinaghirapan ni Mama Lena ang aking ginagasta sa pag-aaral, nabibili ko ang ilan sa aking gusto, kapalit naman noon ay ang aking pagkahili sa aking mga kaklase. Nakitang-kita ko ang suportang nagmumula sa kanilang ama at ina. Nakakabili rin naman sila ng mga bagay na meron ako nang hindi napapalayo sa kanilang magulang. Bagay na kapag nakikita ng aking Lolo Antonio na ako ay malungkot, siya ang gumagawa ng paraan upang manumbalik ang ngiti sa aking labi. Hanggang sa ang hindi ko maipaliwanag na nangyayari sa akin ay dahan-dahang nagiging malinaw, para ba siyang isang puzzle na dahan-dahan ko nang nabubuo. Hanggang sa noong ako ay mag fourth year high school, konting kembot na lang ay isa na akong tunay na dalagang Filipina. Narealize kong hindi lang pala isang lolo Antonio ang aking tingin kay Lolo.
Nagsimula akong magtampo sa aking Lolo Antonio kapag pumupuna siya ng iba. Kapag tumitingin siya sa iba, pakiramdam ko ay nagseselos ako na parang bang gusto ko ay sa akin lang siya nakatingin. Maayos kasing manamit ang aking lolo, laging gupit at laging bagong ligo kapag sinusundo niya ako sa school. Kaya hindi rin maiwasan ang mapansin siya ng ibang magulang sa school. Nag-a-assume pa nga ako noon na siya ang aking boyfriend. Ang totoo niyan ay nagagawa kong biro sa aking mga kaklase at nasasabi kong nandyan na ang aking boyfriend. At naka-abrasyete pa ako kapag kami ay pauwi na. Bagay na alam ko namang hindi siseryosohin ng aking mga kaklase dahil alam nilang iyon ang aking lolo, Antonio. Gustong gusto ko yung papasan ako sa likod niya tulad noong ako ay elementary kapag kanyang sinusundo, lalo na kapag maulan. Na siya namang reklamo ni Lolo dahil ang bigat ko na raw. Kung minsan nga ay ipinagdarasal kong sana ay sapian ng masamang hangin si Lolo Antonio para mekos-mekos na yan. Nakagraduate ako ng high school ay hindi man lang ako nagkaroon ng boyfriend. Marami rin ang gustong manligaw sa akin dahil taglay ko rin naman ang itsurang hangad ng karamihan, maputi at magandang kutis. Buong akala nga sa school ay isa akong tibo o di kaya naman, di umano sobra raw ang aking takot kay Lolo Antonio. Madalas kasi niya akong sunduin sa school at mag-aaway kami pag hindi niya ako sinundo. Iyon ang isa pang ikinaiirita sa akin ni Lola Dors. Masyado raw akong binibaby ng aking Lolo Antonio na I wish. Noong ako ay mag-college dahil medyo malayo kami, sinuggest ni Mama Lena na mag-apartment na lang ako. Kesa naman raw mag-uwian ako ang layo. Baka mawalan na raw ako ng oras sa pag-aaral. Bagay na mas okay nga iyon sa akin. Naisip ko rin kasing hindi naman ako pababayaan ni Lolo Antonio at ganoon na nga ang nangyari. At noong nandoon na ako sa aking inuupahan, doon ko na nalaman ang totoo na hindi lang pala ako ang nakakaramdam ng kakaiba. Ipinagtapat sa akin ni Lolo Antonio na hindi raw niya kayang mapalayo sa akin. Ang akala ko nga noong una ay namimiss lang niya ako bilang kanyang apo, hindi pala. Tinamaan na rin pala sa akin si Lolo Antonio at sinabing higit pa sa pagiging apo ang tingin niya sa akin.
Noon ding araw na iyon ay merong nangyari sa amin, doon mismo sa aking apartment. Si Lolo Antonio ang unang tulisan na nakaabot sa aking kuta. Walang pag-aalinlangan kong isinorender ang bataan at matagumpay niyang naiwagayway ang batuta <laughs> ng tagumpay. Naging madalas ang pagbisita sa akin ni Lolo Antonio. Maliban na lang kung uuwi si Mama Lena o ako ang uuwi sa bahay. At kung makailang ulit din niyang naibaba ang bandera ng bataan. Nagpatuloy ang ganoong setup sa amin ni Lolo Antonio hanggang umabot sa puntong hindi na mapakinabangan ang sandata <laughs> ng tulisan sa kadahilan ng naging masasakitin na rin si Lolo Antonio. Dala ng bisyo at katandaan na rin marahil. Nagkaroon rin ako ng boyfriend at naipakilala ko pa sa aking Lolo Antonio. Mula noon ay hindi na rin ako nagbigay daan sa aking lolo. Pag tumanda pala ang isang lalaki, tila ba iyon ay naurong at animoy chicharon bulaklak na lang. Suka na lang ang kulang. Kulubot. <laughs> Pasintabi po sa mga kumakain. Sa paglipas ng araw, linggo, buwan at taon, ay naging hanggang tingin na lang si Lolo Antonio hanggang sa kinuha na siya ng lupa. Nanatiling sekreto lamang namin iyon ni Lolo Antonio hanggang sa ako ay magkaroon na rin ng sariling pamilya. At sana, kung totoong ako ay anak sa pagkakasala at muli ang pagkakasalang iyon ay naulit sa akin, sana ay wala nang magtuloy noon sa henerasyong magmumula sa akin.